Magandang araw, mga kuya at ate ko. Ito nga pala si Kuyang Enforcer, ang public servant at kuya nyo sa kalsada. Quick traffic tips mula kay Kuyang Enforcer. Mga kuys, para sa kaalaman ng lahat, kapag dumadaan kayo sa Ortigas Avenue westbound, corner Meralco Avenue heading towards EDSA, maging observant tayo sa pavement markings at directional arrows. Hindi po ito basta drawing sa kalsada. These markings indicate the allowed direction for each lane para maayos at ligtas ang daloy ng trapiko. Number one, inner lane. Left turn only. Kung dito ka pumwesto tapos bigla kang dumiretso, malinaw na traffic violation yan. Number two, middle lane. Left turn or straight ahead. Dito, madalas nalilito ang maraming motorista at marami ring nagtatanong, "Huhulihin ba ako kapag dumiretso ako dito?" Ang sagot ay hindi, dahil malinaw sa directional arrow na pwede kang kumaliwa o dumiretso mula sa lane na ito. Ang importante, nasa tamang lane ka bago ka makarating sa solid white line at gumamit ka ng tamang signal light depende sa galaw mo. Tandaan din na huwag biglang magpalit ng lane kapag malapit ka na sa intersection. Number three, outermost lane. Straight ahead only. Bawal kumaliwa kahit gusto mo dahil malinaw sa arrow na diretsong galaw lang ang pinapayagan. May concrete barrier sa outermost lane para siguraduhin na walang biglaang paglipat ng lane. Tandaan, once you enter the solid white line, lane changing is strictly prohibited at violation din po yan. Kaya mga kuys, siguraduhin na tama ang lane positioning bago pa lang makarating sa intersection para maiwasan ang violation. Remember, road markings guide your direction, not decorate the road. Observe, anticipate, and follow them because smart driving is safe driving. For more traffic tips, i-follow nyo lang si Kuyang Enforcer sa Facebook, YouTube, at TikTok. Ingat!